Yeah, yeah, mga do, nandito na naman tayo, no? So, winter na, no? So, inabutan tayo ng gabi sa labas. But anyway, eto sa mga kababayan ko lang na nasa ibang bansa, no? At saka yung mga kapag-asawa ng mga foreigners, eto na. Diba, minsan nagrereklamo yung mga asawa natin pag nagpiprito tayo ng tuyo sa loob ng bahay. Kasi sasabihin nila, anyo, anyoho. Eto na, ang technique guys, para hindi manyoho yung inyong tuyo or whatsoever. Papakita ko sa inyo. So, kung nakikita niyo yung iba kong vlogs, panoorin niyo yung fishing lifestyle, mga ganyan. Dito sa akin, no. Yung mga vlogs natin na nangingisda tayo. Siyempre, sa dami ng isda, ipin, idinadry natin yan kasi mapupuno yung ref natin. Kaya dinadry natin. So, papakita ko sa inyo kung paano ako nagda-dry ng isda, no. So, marami rin process daw. Hindi ko lang alam kung nagawa ko na yung iba sa totoong buhay na hindi ko lang maalala kung nagawa ko na ba na nalagyan ko na ba ng mga ng vlogs eto. Pero I think I did. If I'm not, then I'll just explain to you guys. Nandito tayo sa labas ng ba, sa ano, sa ano namin garage. Ito yung uh, ref ko sa labas para sa mga isdaan, no. Ayun siya, oh, yung mga isda ko, guys. So madali lang naman yan. Ito yung isda natin dito. So may bago akong isda dito, yung binababad ko para pangdaing. Babad yung isda, hugasan nyo maigi. Makikita nyo rin paano ako naghuhugas ng isda. Hugasan nyo, lagyan mo ng asin, babad mo two to three days, ganyan. So, ito na siya, yung tuyo natin, oh. Oh, maraming flavor to. Anong flavor to do? Adobo flavor. Bakit siya namumuti? Kasi nasobrahan ng asin. Ganito siya pag natutuyo sa loob. Ayan siya, oh. Kikita nyo yung mga adobo flavor kasi meron yung turmeric. Binabad ko na sa tanglad, tas merong mga paminta. Yung meron naman ako ditong plain lang. Ganyan, oh. Plain lang to. Ano lang to? Uh, turmeric lang at saka ano siya, uh, asin. Ito yung bagong pinatuyong isda natin, no. Pakita ko sa inyo mga duha. Iurong natin. Huwag muna ngayon, ang hirap kunin eh. Ito yung isda natin na bagong tuyo. Ayan siya, oh. Nasa loob ng ref. Ayan siya, do, you know. Ito na lang pala, oh. Ito na lang. Ayan siya, oh. Nakalatag yung malaki nating isda kasi tinutuyo natin. Ito siya. Ayun, oh. Sa pinakataas siya. Ito yung iba nating isda na natuyo na. Ayan siya, oh. Pag pinabayaan nyo lang to sa loob ng ref, matutuyo din siya. Ayan na siya, guys, oh. Yung sobrang taba, ayun na siya. Sobrang dehydrated na. Ayan na siya. Sobrang payat niya na. <laughs> Natuyo na eh. Labas ko lang to guys para sa mga sa mga viewers natin. Ayan, oh. Bagong tuyo. Ayan siya, oh. So hindi pa to masyadong tuyo kasi mga three days pa lang to sa ref. Hayaan nyo lang to guys, matutuyo din to. Ayan siya, yung iba nating malalaman na isda, yung yellowtail. Pero ito talaga yung original na tuyo. Sobrang bango niya pag inamoy nyo. Wala siyang kaamoy-amoy, wala siyang amoy na mabaho or whatsoever. Pero syempre, ayoko pa rin magprito sa loob ng bahay. For the video only, may simula natin iprito. So ito siya, oh. May nasimula na akong iprito sa labas. Tingnan nyo naman, oh. Dilaw siya kasi may turmeric yan. Yan ang technique kung gusto nyo na walang amoy yung inyong tuyo. Napakabango nito guys. Sobrang bango niya. Para siyang jerky. Alam mo yun, para kang, uh, para kang kumakain ng beef na jerky. Ngayon, lalabas tayo guys at ipiprito natin to. Meron ako nasimulan doon for the videos lang para pakita ko lang sa inyo kung paano. Nandito na tayo sa labas, no. Nasu Ito yung sunroom ko. Gabi na kasi na nagina siyang uh, Ayan na siya, nasunog na. Napabayaan ko na yung iba. <laughs> Nagpiprito ako habang nagbibideo. three minutes na ako nagbibideo. Ayan na siya. Sunog na. Pero sobrang lutong yan. Okay lang yan. Ayan na siya, oh. Oh, oh, diba? Panalo. Yung isda nyo, oh. Pritong-prito. Sobrang lutong. Nga lang, kumpara sa ibang daing, ito talaga sobrang tigas. Kasi nga, natuyo sa rep. Pero, masarap siya. Yung iba, pag medyo mahina ang ngipin mo, hindi mo ito masyado makain. Pero pag malakas naman yung ngipin mo, masarap siya kasi parang makunat eh. Alam mo yun? Pero mas gugustuhin ko yung makunat, safe ka sa ano, insekto. Hindi siya, hindi siya nasu na ano sa insekto. Kumbaga, walang insekto, walang langaw. Guaranteed na tuyo siya, walang langaw. Ayan siya. Ang bango niyan mga do. Wala siyang kaamoy-amoy, wala kang maamoy na mabaho or whatsoever. Wala siyang baho kasi fresh yung isda. Tapos nung natuyo pa siya, sobrang fresh pa. Saan ka nakakita? Natuyo sa lamig. Natutunan ko to yung style sa Netherlands. Pinakita ko na rin to dati kung paano magtuyo ng isda sa malalamig na lugar. Siyempre pag nagtuyo ka sa malalamig na lugar, natutuyo talaga siya sa heat ng araw plus malamig. Kaya yung isda, preserve. Sa totoo lang. So kung i-imagine mo na lang, siyempre 'di ba pag sa labas mo nga iniwanan yung isda, kung tutusin, lalangawin, tapos babaho talaga yun. Kaya mabaho kasi natuyo sa araw eh. Ewan ko lang ha, pag simula nung nanood, napanood ko yung mga taga North, North Pole, kung or sa malalamig na lugar, parang sila nag-preserve ng pagkain. Mas maganda yung ganong style kasi nga, sa lamig siya natuyo, kaya hindi siya mabaho. Kasi sigurado ka, walang insekto, di ba? Kumbaga parang ano lang din, parang common sense na lang din yun. So kung nagustuhan nyo kung paano gumawa ng tuyo, paano ang technique para hindi mabaho ang inyong tuyo, try nyo lang gumawa ng ganon. I-detail ko ulit or kalkalin nyo dito sa aking, ano, uh, in, sa playlist ko na fishing lifestyle. Makikita nyo doon paano ako nanghuli ng isda, ganyan. Yung mga hasang nito, yung hindi ko gustong isda, binabang ko sa lupa. So kainan na, nakaready na yung kanin eh. Meron pa tayong tinola dyan.